Kumusta, mga kaibigan? Sa channel ngayon, ipapakita ko paano magdagdag ng subtitle sa video o pelikula gamit ang VLC Media Player. Nag-upload ako ng isa sa mga video ko dito. Para magdagdag ng subtitle, i-click ang View, VS Lab, tapos hanapin ang kailangan natin, subtitle. Dito pwedeng piliin ang wika ng subtitle na kailangan natin. Halimbawa, gusto ko ng The Walking Dead. Walking Dead, Season 1 or Season 11 o kahit anong season. Sige, kunin natin ang unang season. Dito pwedeng hanapin, piliin at i-download ang subtitle. Ngayon, patayin ko muna ang tunog. Ayun. Pero kailangan i-download ito para sa tamang pelikula. Kung may sarili kang subtitle para sa video, i-click ang Media, Stream, piliin ang video. Ayun, piliin ang subtitle file, gamitin ito, tapos i-click ang stream. Ayun, yun lang yun. Ako si Waylohr. Mag-like at mag-subscribe sa channel. Paalam sa lahat.